Girls, nakahanap ako ng magaling na dentist. Ipa-file natin yung pangil natin this weekend. Kailangan maganda tayo. Oo, ipa-file natin. Mahaba na yung sakin, nasasaktan na yung lips ko. Sa tingin ko, hindi ko ipapagalaw yung sakin. Gusto ko mahaba yung pangil ko. Elise, parang panlalaki ang pangil mo. Dapat sa ating mga babae, malilinis yung pangil. Hello, babies. Anong pinag-uusapan nyo? Mahirap ngayong araw. Apat yung test natin. Gusto ni Florida ipa-file yung mga pangil namin. Ma'am, sa tingin mo ba maganda yung mahabang pangil? May kanya-kanya tayong taste, Elise. Mami, finile mo ba yung mga pangil mo? Girls, hindi niyo dapat baguhin yung mga natural niyong ganda. Mga unique kayo. Bawat isa sa inyo. Ma'am, no way na mababago mo yung isip namin. Mami, thank you sa suporta mo. Alam niyo, kayo yung dahilan kung bakit yumayaman yung mga dentista. Lagi kayo naghahanap ng babaguhin. Siguro si Mouse yan, sinusundo kayo. Ma'am, hindi. Yung mga boys yan. Pinag-usapan namin na susunduin nila kami papunta sa school. Okay? The best talaga yung mga babies ko. Meron na kayong boyfriends. Okay, bubuksan ko yung pinto. Girls, please, huwag niyong banggitin yung mahaba kong pangil habang nandito sila. Hindi ka ba proud sa mga pangil mo? So guys, ready na ba kayo sa test? Apat yung test niyo ngayong araw.
Opo.
Very good. Kailangan matatalino yung mga boyfriends ng daughters ko. Okay?
Hi girls, kumusta?
Justin, nakikita tayo ng mami ko.
Jill, kumusta yung hininga ko, ha?
Oliver, ano ka ba? Anong klaseng tanong yan?
Di ba magkikiss tayo ngayong araw?
Boys, pwede ba ayusin niyo yung mga sarili niyo? Kung hindi, palalayasin kayo ni Mami. Masaya ako, hinahatid yung mga girls ko sa school ng mga mababait na lalaki. Mami!
Teacher Grace, ligtas yung mga anak mo sa amin.
Okay kids, ubusin niyo na yung mga soda niyo. Tapos pumasok na kayo sa school. Justin, may balita na ba?
Wala pa rin. Ano ba yan lagi niyong pinag-uusapan, ha? Bakit di niyo pa sabihin sa amin yung totoo?
Florida, sa totoo lang, kailangan sabihin na natin sa kanila kasi nagde-date na tayo. Di ba?
Oo nga, sabihin niyo na. Tsaka bakit napaka-misteryoso nitong Justin na to?
Sasabihin namin kung okay lang kay Justin kasi tungkol to sa sister niya.
Okay, sige lang. Anyway, kailangan natin magtulungan para ayusin to.
So, lagi kaming pumapalpak sa pagnakaw sa diary ni Gwen. Merong proof doon. Proof ng something na ginawa niya. Nandun, sa diary niya.
Oh, wow! Ano bang ginawa niya, ha?
Meron ba siyang sinapak ha?
I wish ganun lang ka-inosente, Oliver.
Pwede maging more specific kayo?
Travis, masakit to para sa'yo kapag narinig mo.
Anong ibig mong sabihin?
Well, si Vanessa, yung girl na in love ka dati, wala na siya dahil kay Gwen.
Pinatay ni Gwen si Vanessa? Sigurado ba kayo doon ha?
Oo, may vision si Florida. Florida, oo, may vision ako minsan. Hinihimatay ako kapag may nakikita ako. Tapos magigising ako in
So guys, ngayon alam nyo na, anim na tayo. Kailangan natin magtulungan. Kailangan natin nakawin yung diary ni Gwen. Napaka-easy naman gawin nun. E di pumunta tayo doon tapos kunin natin.
Hindi, hindi ganon. Kasi tuwing pumupunta kami doon para kunin, bigla na lang siyang dumarating. Oo guys, ganon. Parang nasisense niya. Okay, tama na tong pag-uusap natin. Late na tayo sa school. Mag-usap na lang tayo after school. Tara na. Justin?
Guys, apat yung test natin ngayong araw. Kinakabahan ako. Nag-review ako. Ako hindi. Nag-gaming kasi ako eh.
Gwen, bakit hindi ka sumasagot? Hindi ka namin makontak ng buong umaga. May importanteng inasikaso si Gwen. Minsan nangyayari yon. Robert? Sa tingin ko, may tinatago si Gwen sa atin. Sa tingin ko, nasa trouble siya.
Urus, nakita mo ba yon? Ano? Si Serena, tinitignan ako. Bilis, gawa kang dalawang soda. Tio, hindi ka naman niya tinitignan eh. Nag-uusap lang sila doon. Ano ka ba? Tinitignan niya ako. Bilisan mo na, ayoko mawala tong chance na to. Okay, kakausapin na ni Tio si Serena.
Robert, pumunta ko doon sa couch. Umupo ka. Umupo ka na doon. Ngayon na. Mouse, kailangan kitang makausap. Tungkol saan? Gwen, wala tayong pag-uusapan. Hindi tayo friends, okay? Mouse, importante to. Tungkol to sa'yo. Sa'yo. Tara na. Huwag mo nga akong hilahin. Sa tingin mo, alam na ni Gwen na nag-cast tayo ng spell kay Justin? Hindi ko na nga alam kung anong nangyayari eh. Bitawan mo nga ako. Huwag mo nga ako hawakan. Mouse, alam ko, ikaw at yung mga twins, tinutulungan si Florida. Anong ibig mong sabihin tinutulungan? Kaibigan ko siya. Alam mo kung ano yon. Magkaibigan kami. Mouse, huwag kang magsinungaling sa akin. Alam ko na si Nora, siguradong gumagamit ng witchcraft. Malakas na witch na ba siya ngayon, ha? Naglalaro lang siya. Wala pa siyang 20. Wala pa siyang superpowers. So, tama ako. Makinig ka, Mouse. Tumigil ka sa kakatulong kay Florida. Kung hindi, sasabihin ko sa lahat na isa kang half-breed at nagkukunwari kang elite. Paano mo nalaman yan? Mouse, alam lahat ni Gwen. Gwen, lahat tayo may sikreto. Alam mo yung sa akin, alam ko yung sa'yo. Hindi ko natutulungan si Florida. Okay ba? Masaya ako nagkakaintindihan tayo. Good girl, Mouse. Elite girl.
Hello, beautiful. Kumusta naman yung mood mo, ha?
Tio, tigilan mo nga ako.
Uminom ka muna ng soda. Sigurado ko, gaganda yung mood mo.
Tio, tigilan mo ako. Don, lumayo nga tayo sa kanya. Ayoko marinig yung squeaky voice ni Tio.
Ano bang problema sa boses niya?
Squeaky.
Okay, whatever. Serena, alam mo, alam kong tinitignan mo ko. Nakatingin ka diretso sa kaluluwa ni Tio.
Tio, makinig ka. Mawawalan ka na ng pangil. Tigilan mo ako.
Gustong gusto ko kapag nagagalit ka, Serena.
Ako naman, gustong gusto ko kapag hindi kita nakikita.
Serena! <laughs> Ano, Tio? Malas pa rin. Oo, dapat palitan ko yung strategy ko. Hindi umubra yung ganun.
Paano ba ako titigilan ng tiyo na yan? I-google mo lang kung paano katigilan ng very clingy guy. Yung mga grades nyo, pangit. Kailangan ayusin nyo. Kung hindi, hindi kayo para dito sa school.
Ano?
I-file nyo yung mga pangil nyo ng maayos.
Nabubuisit na talaga ako sa teacher na yan.
Ako rin. Oo nga no, bakit hindi ko naisip yon? Mahahanap ko lahat sa online.
So ano, may nakita ka ba? Wala eh. May nakita ako sa ilalim ng palda. Oo. Tapos, naka-bike shorts sila. Ay, wow.
Hello Karen, meron na ba tayong date para sa ball natin, ha? Yung Vampire Ball, nakaschedule a week from now. Meron na akong cute dress para doon. Lily, ikaw na ba si Karen ngayon? Ako yung tinatanong nila. Karen, ang problemahin mo, wala ka pang napipiling dress. Ako yung magiging queen kahit anong mangyari.
Guys, alam nyo ba sino hindi nagsusuot ng bike shorts dito? Sino? Si Lily. Lily, gusto mo ikaw maging queen? Ang tagal mo nang tinatry yan. 5 years na. Okay?
Yung pinaka nararapat yung magiging queen. At ako yon. Nakita niyo ba kung paano ako tignan ng mga nerds, ha? Good luck, Lily. Kung ikaw yung nararapat, sa'yo mapupunta yung corona. Ipaglalaban ko rin yon. Oh, Karen! Nakakatakot yung mga maliliit mong pangil. Mouse, anong sinabi niya sa'yo? Wala. Tinakot lang niya ako. Hello, Mouse. Kailangan nating mag-usap mamayang gabi. Girls, wala tayong dapat pag-usapan kaya pwede, wag niyo kong isama dito. Bakit? Dumadami na tayo against kay Gwen. Tapos magkukwit ka? Bakit naman? Si Justin, Oliver, Travis, nasa side na natin. Girls, teenager ako. Marami akong dapat gawin. Wag niyo akong isali dito. Okay? Mouse, anong ibig mong sabihin? Eh kayo, Nora, Dora, friend namin si Mouse, so sasama kami sa kanya. Aalis na kami. Okay, out na si Mouse. Sigurado, tinakot siya ni Gwen. Sigurado yon. Aha. Ngayon, teenager siya. Marami siyang gagawin. Eh ano tayo, no?
<laughs> Girls, nandito kami para sa inyo.
Magiging mahirap na ngayon, pero hindi tayo susuko.
Bella, okay lang. Pupuntahan ko lang yung mga boys.
Hindi okay. Friends sila ni Florida, tsaka ng mga sisters niya. Well, I guess bye-bye, Justin. Ayoko na siya. Girls, hintayin niyo ako dito. Kakausapin ko si Mouse.
Merong tao. Mouse, yung bathroom para sa lahat. Florida, wala na akong sasabihin sa'yo. Hindi na kita pwedeng tulungan. Mouse, lahat tayo may sikreto. Pero hindi natin kailangang itago yon. Yun lang ang paraan para manalo tayo sa evil. Florida, hindi mo naintindihan. Oo, may sikreto ako. At kapag may nakaalam... Hindi, ayoko nang isipin yon. Wala dapat makaalam. I see, nalaman na ni Gwen yung weakness mo. Pero kapag natalo natin si Gwen, lahat naman mare-reveal. Pag-isipan mo yon, Mouse. Napag-isipan ko na, Florida. Gawin niyo yan nang hindi ako kasama. Okay, Mouse. Tawagan mo ko kapag nag-change mind ka, okay? <sighs> Bakit ba hindi ako naging pure blood vampire? Okay guys, makinig kayong lahat. Bad news.
Walang test ngayon? <laughs> Walang test ngayon. <laughs>
Hindi ba good news yon, ma'am? May dalawang teenagers na nawawala sa town na malapit sa atin. Kaya mag-iingat kayo. Palapit ng palapit yung mga hunters. Well, yung mga ganyang balita, hindi tayo pinapasaya. Hindi kami natatakot kasi hinahatid kami ng mga guys sa school. Hindi kayo masisave ng mga guys niyo sa mga hunters. Jill!
Oliver, narinig mo yun? Malapit na daw yung mga hunters dito. Travis, hindi ako natatakot. Meron akong mga technique kapag na-meet ko yung mga hunters na yan. Hello, Daddy. Pwede bang sunduin mo ako after school? Gusto ko ng maraming freedom, pero yung mga hunters daw, malapit lang dito.
Guys, lahat kayo dapat sunduin ng mga parents nyo today. So tawagan nyo sila, ipaalam nyo sa kanila.
So ibig sabihin, susunduin ako ng lola ko ngayon. Kapag may nakita kaming mga hunters, hindi makakatakbo yung lola ko. So, mangyayari, wala na yung lola ko. Kung gusto mo, matutulog ako sa bahay niyo ngayong gabi.
Natatakot ako. Thank you, Justin. Okay lang ako. So ngayon, buksan niyo yung mga notebooks niyo. Magte-test na tayo. Sana nag-review lahat. Cool! Mas gusto ko pang umuwi pagkatapos marinig tong balita na to. Wala na ako sa mood mag-test.
Jill, pwede ba kitang hatid pa uwi?
Oliver, kasama namin si Mami uuwi ngayong gabi. Everyone, quiet! Ibibigay ko na yung mga task ngayon.
Well, magiging maganda ba yung crown?
Hindi pa namin alam. In-order pa lang namin. Wow, excited na ako para sa ball. Nangangarap na kayo agad sa crown. No need. Mapupunta kay Gwen yon. Okay? Gwen, bakit ang ganda ng mood mo ngayong araw, ha? Kasi lahat nasusunod according sa plan ni Gwen. Gwen, gusto mong sabihin sa amin yung tungkol doon, ha? No, mas gusto ko mag-celebrate. Pumunta kayo sa bahay ko tonight. Popcorn and Netflix.
Hindi ako pwede. Susunduin ako ng parents ko. Natakot sila dahil kay Grace.
Oo, susunduin din ako. Yung mga hunters. Stay na lang natin yung ball para mag-enjoy. Marami akong time para sa outfit ko. Hindi ko magets. Bakit ba ang saya-saya ni Gwen? Baka okay lahat sa kanilang dalawa ni Robert.
Eh bakit naman sigurado siyang siya yung magiging queen?
Kasi siguro, lagi siyang queen every year. At curious ako doon sa king. Oo, kami rin.
Oo, kami rin.
At sana hindi si Theo. Girls, naghahanap rin ba kayo ng outfit para sa ball, ha? Oo, Gwen.
Oo, Gwen.
Mouse, be good.
Mouse, meron ba kaming kailangan malaman? Siguro, kung gusto ko. Pero hindi ngayon. Girls, gusto niyo bang makita yung dress na napili ko, ha?
Gwen naman, bakit ayaw mo ako magstay? Hindi safe ngayon na mag-isa ka. Alam mo ba yon ha? Yung mga hunters.
Robert, kaya kong ipagtanggol yung sarili ko. Salamat sa paghatid sa akin. Good night.
Ah, basta tawagin mo ko kapag kailangan mo ko ha.
Okay. Hello, Coach. Gusto ko magpasalamat sa'yo. Ang dami mong sinabing sikreto sa akin. Salamat sa'yo, naging okay lahat. Umubra yung dun sa half-breed na si Mouse. Hindi niya na ako pakikialaman. Please, bumalik ka na sa school natin. Coach, miss ka na naming lahat. Girls, sa tingin nyo, inimbento lang ni Mami yung story tungkol dun sa mga hunters para hindi tayo lumabas ng mga boys tonight. Lahat posible, Elise. Okay guys, ibahin na natin yung topic. Sa tingin ko, tinakot ni Gwen si Mouse. Ano kaya yon? Bakit takot na takot siya? Siguro may sikreto din si Mouse. Lahat ng tao sa school may sikreto. Walang duda yon. Pahirap ng pahirap lahat. Ginagawa ni Gwen ang lahat para sa depensa niya, 'di ba? Pero yung mga guys, nasa side natin. Naniniwala sila sa atin. Oo, si Mouse din. Pero tignan mo yung nangyari. Natatakot ako na baka takutin din ni Gwen yung mga guys natin. Sa tingin mo, may sikreto din sila, ganon? Lahat ng tao may sikreto, sigurado yon. Kailangan natin kumilos agad, okay? Oo, hindi madaling kalabanin si Gwen. Dear Diary, Day 15. Nasa side na namin yung mga guys. Pero si Gwen, tinakot niya si Mouse. Hindi na namin kakampi si Mouse ngayon.